Hi! Kaya ngayon, pag-uusapan ko ang isang paksa na karaniwan sa larangan ng mga pinsala sa sport. Kaya ang pinsala na karaniwang ligament ay ang ACL ligament. Kaya ang ACL ligament ay isang ligament na nasa loob ng kasukasuan ng tuhod. At ito ay madalas na nasusugatan o napupunit dahil sa alinman sa mga sports na ito. At maaari rin itong mangyari kahit sa anumang aksidente sa kalsada o kahit na kung ikaw ay nadulas sa bahay, napupunit din ang ligament na ito. Kaya ano ang mga karaniwang sintomas na makikita mo pagkatapos ng isang pagkahulog o anumang pinsala sa sports? Karaniwan kang magkakaroon ng problema na ito ay ang pamamaga. Ang una ay ang pamamaga sa iyong kasukasuan ng tuhod. Pangalawa, kapag naglalakad ka, magkakaroon ka ng mga issue sa kawalang tatag, manginig ang tuhod mo. Pagkatapos ng ACL tear, ito ay karaniwang sintomas kasunod ng punit. Kung mayroon kang mga sintomas na ito, kailangan mong agad na kumonsulta sa doktor, no? Dahil kung hindi mo aalagaan ang mga issue ng kawalang tatag na ito, ang mangyayari ay ang ACL ligament ay maaaring magdulot ng multi-ligament injury. Dahil sa ating tuhod na kasukasuan, mayroon tayong apat na ligaments na ang dalawa ligaments na tinatawag na cruciate ligaments, ang dalawang shock-absorbing ligaments na para sa meniscus. Kaya kapag mo ang isang ACL ligament ay napunit at kung hindi mo ito inaalagaan o hindi nagbibigay ng tamang paggamot, ito ay nagdudulot ng meniscal tear na napakakaraniwan. Kaya't iyon ang dahilan kung bakit palaging kapag mayroon kang sintomas na partikular na nagbibigay sa iyo ng sintomas ng mga isyo sa kawalang tatag, kailangan mong kumonsulta sa doktor, agad na kumuha ng scan na isang MRI scan upang makumpirma ang diagnosis. Kung mayroon kang ACL tear, kaya ang ACL tear, maaaring may partial tear o kumpletong punit. Kung mayroon kang partial tear, ang unang linya ng paggamot ay tamang rehabilitasyon. Kailangan mong sumailalim sa isang strength and conditioning program para sa pagpapalakas ng quads at hamstring muscles. Kaya't kailangan mong gawin ito hindi bababa sa 2 hanggang 3 buwan kung ito ay partial tear. Ngunit kung mayroon kang kumpletong punit na may mga sintomas ng kawalang tatag tulad ng nanginginig ang tuhod, ang ganitong uri ng sintomas ay mangangailangan ng operasyon na isang arthroscopic keyhole surgery. Kaya ngayon ang pinakabagong pag-unlad ay ang paggawa nito, ligament reconstruction gamit ang keyhole surgery sa pamamagitan ng paglalagay ng dalawang keyhole sa iyong tuhod at kumukuha kami ng graft mula sa loob na bahagi ng hita at ito ay tinatawag na hamstring graft. Nire-reconstruct namin ang ACL ligament gamit ang isang button at isang tornilyo sa buto ng tibia. Kaya pagkatapos ng reconstruction na ito, ang pangunahing mahalagang bahagi dito ay ang bahagi ng rehab dahil ang operasyon ay may napakaliit na papel. Samantalang ang post-op rehab ay may mas malaking bahagi. Ang rehab dito ay nahahati sa tatlong iba't ibang yugto, kaya hinahati namin ito sa 0 hanggang 3 buwan na siyang una, ang pangunahing strengthening program. Ang ikalawang 3 buwan ay ang strength and conditioning program at ang huling 3 buwan ay ang agility and endurance program.
Kaya kapag natapos mo na ang buong programang ito na tumatagal ng 8 hanggang 9 na buwan, saka lamang mas mabuting bumalik sa kompetitibong antas ng sports. Kaya makakatulong ito sa iyo na makapasok sa tamang pagsasanay at makakatulong din ito sa pag-iwas sa anumang iba pang pinsala sa sport sa hinaharap. Salamat.